Hoy, halika dito. Kalbo ka.
Tangina ka, may asawa ka palang hayop ka.
Mo, ha?
Demonyo ka. Parang kung nagkataw, gago ka dyan.
Paano nga?
Ano mo allowance?
Allowance.
Magpapa, magpapabuntis pa ako, tapos di. Wala akong
Wala akong pera dito.
Di naman.
Sa susunod, papapaipin pa kita.
Oo nga, regalo pa naman yung pustiso ko din na magkano kasi.
O, tinan mo ipin mo. Oo nga.
Ay, na naman ako di.
Lalagyan kita, lalagyan kita ng ipin. Maraming ipin ng mga bago yun. Bakit pwede sa'yo yun?
Mamaya lalabas tayo di ah. Kailangan ko ano, magpa-beauty ano.
Gago! O paano?
Ay, di, nangako ko sa akin, di, sabi mo, lalabas tayo. Tapos pag, bago tayo lumabas, kailangan mm, beauty beauty ako, magpapa...
Yung susunod na lang, wala pa tayong kapira-pira ngayon.
Ngayon na, di, siguro di mo na naman binigay.
Wala pa akong kapira-pira eh.
Iba naman yan, di.
Magkano pa lang pera ko rito? Oh, ito pa lang pera ko.
Pwede na yan.
Oh, oh. Ito pa lang pera ko.
Malaki ang laban ngayon dun, di eh. Kailangan.
Tutungit ka na naman.
Eh, pag na bayad sa hotel natin.
Puro ko na lang tungit. Ako, nagtatrabaho na maayos.
Yun na nga lang libangan, bukod, di, yun na lang libangan ko bukod sa'yo.
Hindi na.
Di, ikaw na lang yung natitira sa akin at saka yung tungit ko, kaligayahan ko yun.
Hindi na.
Eh, yung pala sa akin, sa akin, di.
Wow naman! Wow!
Ngayon, kunti lang.
Te, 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 te. Tama ka, te. Alam mo, asawa mo si Papa Sam. Papa Sam, asawa mo. Nandun. Nandun, may kasamang babae.
Ha?
Bahala ka na. Nandun, nandun. Palis na ako.
Wala yun, hindi naman na yun.
Eh, alam din mo yung asawa ko?
Ha?
Lapit na lapit lang kasi.
Ang ina? Ha?
Oh, no, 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 no.
Ha?
Eh, alam din mo?
Hindi ko kilala.
Hoy, halika dito, halika dito! Ikaw din, ikaw din, tatabunin kita.
Hindi niya sinabi may asawa siya.
Halika dito, tatabunin kita. Dito ka.
Wala siya sinabi may asawa siya, sabi niya. Binata siya. Ang totoo niya, nagdadalang tao ako siya tatay.
I want problems always!
Hoy, halika dito, kalbo ka.
Tangina ka, may asawa ka palang hayop ka. Demonyo ka, putang ina ka. Paano na ito pinagbubuntis ko? Parang kung nagkataw, gago ka dyan.
Paano nga?